Sa kabila ng panahon ng tag-ulan, bakit tayo nakakaranas ng mala-summer na init ng panahon? Alamin natin ang mga posibleng dahilan niyan. Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga pala si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Matapos ang malawakang pag-ulang dulot ng habagat, nakaranas naman tayo ng matinding init ng panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na dito sa eastern section nito. Ngayon, talakayin natin ang mga posibleng dahilan niya. Unang-una, totoo pong summer sa Northern Hemisphere o sa itaas na bahagi ng ating mundo na kung saan nandun din ang Pilipinas. Ang simula po ng summer sa Northern Hemisphere ay mula June 20 or 21 onwards, o yan po yung tinatawag nating summer solstice. At magpapatuloy po yan hanggang buwan ng September na kung saan ang summer po sa Northern Hemisphere ay panahon po ng habagat o panahon ng tag-ulan sa ating bansa. Dahil nga technically summer pa rin sa Northern Hemisphere, mas mahaba pa rin po ang duration ng ating umaga kaysa sa gabi. Kung mas mahaba ang umaga, mas marami po tayong enerhiyang nakukuha mula sa ating araw na kung saan nagdadala po yan ng mas mainit na panahon. Ang opposite po ng tag-init ay hindi tag-ulan, kundi taglamig po. Yan po ay nangyayari naman sa mga buwan ng December hanggang February sa ating bansa. Kaya kapag mahina ang habagat at wala po tayong mga pag-ulan at kung wala rin po tayong mga bagyo, normal lamang po na mainit at maalinsangan ng panahon sa mga buwan ng June hanggang October. Dahil panahon pa rin po yan ng summer sa Northern Hemisphere. Pangalawa, yung epekto ng kabundukan. Yung ating hanging habagat or southwest monsoon ay nanggagaling nga dito sa southwestern portion ng ating bansa. Pag tumawid na po yan sa bundok, nababawasan po ang moisture niyan at mas umiinit po ang temperatura niyan. Kaya mas umiinit po yung ating temperatura, lalong-lalo na dito sa eastern section ng ating bansa kapag panahon ng habagat. So halimbawa, tumama yung ating habagat o southwest monsoon sa kabundukan ng Cordillera o Sierra Madre, nababawasan na po yung moisture niyan kapag umakyat na po ng bundok. At kapag tumawid na yan ng bundok, mas nagiging mainit at malinsangan na po yan. Yan po yung tinatawag nating katabatic or Chinook winds. So mas warm at drier po yung ating hangin kapag tumawid na po yan sa kabundukan. So narito po ang heat index nitong mga nakaraang araw na nagmula sa PAGASA. Ito ay magandang ebidensya ng tinatawag nga nating epekto ng kabundukan. So kung mapapansin nyo, ito pong mga color red or orange ay may mga heat index na umabot sa 40 degrees Celsius pataas. So yung mga ilang areas dyan ay nasa kabilang side ng bundok, kagaya nitong area ng Tuguegarao at Aparri, Cagayan. Napakainit at alinsangan din po dyan po sa may area ng Baler at Casiguran, Aurora. Medyo mataas din yung ating heat index dito sa Metro Manila. May kinalaman naman yan sa ating ikatlong posibleng dahilan.
Ikatlo, yung lokasyon o geography ng ating lugar. Meron tayong tinatawag na urban heat island effect. Kapag nasa syudad tayo, mas mainit at malinsangan po talaga yung ating panahon. Sa mga city, since kakaunti ang mga puno at puro sementado yung mga kalsada at buildings, mas nagre-reflect po at naiipon ang init. Sa mga valley naman, kagaya ng Tuguegarao at Nueva Ecija, naiipon din at natatrap ang init at hindi po ito nakakalabas. Kaya mas nagiging malinsangan din ang ating panahon. Last but not the least, global warming at climate change. Di na po natin maipagkakaila na tumataas talaga ang pangkalatang temperatura ng ating mundo. Climatologically speaking, July at August talaga ang pinakamainit na buwan sa hilagang bahagi ng ating mundo o Northern Hemisphere. Pero ngayon July at August 2023 ang pinakamainit na July at August sa kasaysayan or since nagkaroon tayo ng record. At ramdam din ang epekto niyan sa ating bansa. Although minsan nakakaranas pa rin tayo ng malalakas na buhos ng ulan dulot ng thunderstorms, mag-ingat pa rin po tayo sa matinding init ng panahon at sa mga posibleng epekto nito. Ugaliin pa rin po natin uminom ng tubig at magdala ng payong, hindi lang pananggalang sa ulan, pwede rin po itong pananggalang sa matinding sikat ng araw. At gaya nga ng nabanggit natin dati sa ating mga forecasting tip, panahon pa rin po ng habagat o tag-ulan ngayon. Although nakaranas tayo ng mahabang duration ng mainit at malinsangang panahon, babalik at lalakas din po muli yung ating habagat at hindi pa rin po tapos yung ating panahon ng bagyuhan. Sa katunayan, meron tayong binabantayang low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yan naman ang ating tatalakayin sa susunod. Muli, ito po ang inyong Weather Tito mula sa Philippine Weather Trivia.